Pa tiles ako dito sa labas.
Yung semento pa.
Meron akong manggagawa. Ayan. Alin?
Ano bang lending dyan?
Asa?
Asa? Ay, sila ni ano sa asa? Ano yan? Pwede? Teka lang.
Diba? Nagpa-tiles si Madam. <laughs> Ayan. Ang gumawa ay si Roy.
Wag! <laughs> Wag na wag ipag-plaster!
Bahala ka dyan. <laughs> At ang kasama niya.
Wag daw! Alam niyo na naman ang mga mahihilig ano. Bayan natin na naman sina na, sina na, sina puta na si Elmer.
Ayan.
Ay, bakit siya kinuha niya? Di ba pinapakyaw ko yan?
Kaya mo siya.
<laughs>
<laughs>
Ayan si Elmer. Umiyabangan pa po.
Ayan, be. Oh. Ayos na, be. Mamaya ayusin pa yan. Oh, lumuwag siya. Ganda. Mm. Balikan pa yan mamaya. Hindi pa pwedeng, hindi pa yan pwedeng pakan.
Ano oras na ba tayo? Mga alas, alas dos na kaya.
Ayos na. Oo, welding.
Gagawa naman tayo. Ay, oo nga. Gagawa lang pa tayo ng bilog na pagpapagawa.
Ayos na
Gagawa tayo ng martela.
ang aking D I Y na
Para magpantay.
na
Hindi, gagawa na ng ganito kataas.
na tiles. Ayan, di ba guys, maganda?
Mga bakal.
<laughs>
Taas na dyan pa yung
Oh, di ba? Ang ganda na.
para yung mura. Kung yun naman ano man ang hihiramin natin, malaki yun.
Yung petale.
Bagay, pwede naman natin
<laughs> Yung pangloob ng petale.
wala.
Thanks for watching, guys.
Oo, hindi madamot yan.
Ayan.
Bigyan nga ako ng
Kinuha ko yung mga kape, kaya walang kape dyan.
Tiwala ginawa natin.
<laughs> Ayan. Kasi maanuhan mamay,
Natutuwa siya nung makita.
maanuhan nila ng kanilang kanilang tawag niyan, kanilang ulo. Ayan. Kaya pinag-aalis ko.
Makita niya maayos ang
Okay guys, thanks for watching. Yan lang, flex ko lang ang aking
Kapitan
Kapitan na trabaho natin ito ngayon, wala tayong reklamo.
bagong tiles na bahay.
Dami ng balo agad na
Ayan, D I Y yan guys. Okay, thanks for watching. Bye.
Maski yung iba.
Ayan, tapos na yung aking tindahan, naka-tiles. D I Y lang yan guys. O, diba? Ang ganda, no? Bigay-bigay lang yan ng mga tiles. Yung inilagay dyan. Thanks for watching guys. Ayan. Sana gustuhan nyo guys ang aking D I Y na pinagawa ko na tiles dito sa loob ng bahay. Ayan, mga pira-piraso lang na mga tiles na yung inaayawan nila. <laughs> Ayan, hiningi ko sa mga nakikita kong contractor. Ayan. Hindi, joke lang. Talagang sinadya ko yan. Thank you guys. Thanks for watching. Bye-bye.